Hello, andito tayo sa dagat. Sa may Cueba. Ayan. Bumibili sila ng ice cream.
Mayroong nagtitinda ng ice cream sa ilalim ng Cueba.
Three.
Ang sarap magtampisaw sa dagat.
<laughs> Boy Boy ah. Boboy, Boboy. Are si Boy Boy ho. Ini sa si Boy Boy ato si Boboy. Boy Boy kag si Boboy.
Uh, this me cash and uh, focus and um, it's me, it's me, it's me, chocolate me under for
Okay na na sa ila, May?
uh, focus, cash, cash.
May, okay na na sa ila, May? Sa iya, okay na na sa iya? Okay na na sa iya dahil sa ano ba? Siyempre, manibago sila ha. Sa ini ba lang kwan? Okay ra na sa ila, siyan? Ah. Mm.
What will you?
Ice cream.
Popsicle pala ang tawag dyan, hindi ice cream.
Bili kayo ice cream. Ayan, ang isang vlogger. <laughs> Ang sarap dito maligo. Kataob na dihaw. Musaka pa na din tubig? Anong or Marikalom na di? Ah, pero kang pumanis. Kang pumanis man? Marikalom na? Ah. Arada.
Sobrang linaw ng tubig. Ang sarap magtampisaw.
Subong? Ah, sa una? Sa may pantalan sa Campomanes? Ah.